Is on the right.
Saan?
Here we are now at Tagaytay private condo ng akin. Ito yung condo natin dito. Ayan.
Ano ba yung dati ate?
There.
Bed? Ha?
So beautiful. Guys, walang katao-tao. Parang haunted house. Okay guys, welcome to my
Kuya, harana po. Sa kabila. Wala kaming dadaanan dito. Sorry. Kala ko sinag.
Ayan na guys, we are here to our new destination here in Tagaytay. I don't know the main address. Ayan, ang sa kanya sari-sariling condo. There. Ayan na oh. Hanap tayo ng pool. Ayan, ang private pool. Ang private pool. So ganda-ganda naman dito. Ayan. Dito tayo magsuswimming mamayang gabi. It's a private condo ata to. I don't know. It's my sister's job eh. There. Yan na nga. Doon na tayo sa may pupuntahan natin ay yung pag-ating tutulugan dito sa private condo. Condo. Eden, Eden? Antok si Eden? Oo, kasi may bagyong parating. Yeah. So, yan, going down tayo doon sa ating pagtutulugan.
There. Although talagang wala ang katao-tao dito. Oh, ha? Parking area pa. Nga, dito tayo ngayon sa second floor. There. So huge guys ang ano dito. Grabe private ang style. Mamaya na tayo mag room tour guys. There. Oh, yan ang kabuuan dito guys. There. Yun yung maganda dun, mas maganda dun. In here, there. Okay guys, how quick tour lang tayo sa dito sa room. So both side are may kama, ganyan pong style niya, yan. And then dun po yung kitchen. That's the kitchen. And another room. Yan. Ganito lang pala dito guys. Yes, yan na yung sala. So ayan na nga yung mga boys. I am here at the kitchen. Yan na po yung sala, yung sentro. And both side are the kama, pagtutulugan. There. Ganito yun sa pelikulang may sumisilip pag kumakatok sa labas. Ayun. Makikita mo yung zombie. Doon sa kabilang dulo yung zombie. Yun, oh. See? Pangalan ng area na to?
Casa Luntian.
Casa Luntian here at Tagaytay. Ang Casa Luntian. We are here today. Yan.
Kasi
Ang room.
street ah, mga ingay.
Para siyang kondong pang single, guys. Maganda, guys. Maganda dito. So beautiful. Ayun na sila doon. Oh, ayun na si Mother. Nag solo tour. Nagtutour na si Mother. There. Looking for a plant na pwede niyang iuwi sa Baguio. Okay, see you bye-bye. This din ang CR kung saan tayo nanggaling. Magkasama ang taian at pagliliguan. There, diyan ka tatae. Dito ka maghuhugas ng kamay. Lalabas yung gwapo, yun. And dito yung shower. And this is the room. Yan na. Dito na tayo matutulog. Yan, oh. Kabit-kabit na tayo dyan. Kabit-kabit, dikit-dikit. Montage. Yan.
Kanino yan, oh?
Ay! Nagpicture-picture na naman yung mga yun.
Bakit na sila?
Naglakad-lakad na si Mama ah.
Oh.
Maambon kasi. Umakyat na sila.
Nakalag ka?
Ako. Wala akong lang dyan. Hindi minsan na ayos.
Mga pili. Ay, yung para sa ano yan, kainan nila. Yung may ano ba?
Ito, display lang to in.
Uy. Yep.
Came here before? No. What's Wi-Fi?
Sige nga, ayusin mo kung umayos yung mga yan.
What's Wi-Fi?
Meron remote oh, meron remote.
Wala, walang TV.
Walang ano to.
Ah, functional.
Wala parang charge. Ayun o.
Baka mas maayos yan, eh. Ngayon. Ikot mo na rin sa taas lahat. Oo. Bago mo yung Ken, open mo na lahat dito, Ken, ha? Taas mo. Wow! Ay, ano pala, baka ng ano nga, ate? Transfer natin kung ano, oh, kahit saan yan. Ha? Kahit mo lang. Ay,
Ay, di, okay lang kasi magsiswimming ako.
Antayin mo.
Swimming tayo?
Wala silang paglaruan, di ba? Hindi ko naman sinabi. Tingnan mo.
Hindi mo kami tinuruan kanina.
Okay guys, quick tour tayo. Walking tayo dito sa Casa, ano pangalan ito?
Doon tayo galing sa ano?
Casa Luntian.
Luntian.
So we are here at the building of Harana. Harana Building. Okay? Ikutin natin ang kagandahan ng kapaligiran ng Casa Luntian. There. Ayan ang area na to. Ganda, may espalto. Pero hindi lahat nakakaano to, na-occupy.
Alin?
Lahat? Hindi.
Hindi nga ano, napabayaan na.
Kaya nga eh, kasi yung rules ang hindi nila siguro naaayawan nila.
Yung view kasi nasa kabilang daan.
Ah. Pero in fairness, ang ganda talaga ng area dito guys ha. Hindi siya ganong mainit pero pag sikat ng araw, siguradong mainit. Ganda ng senaryo dito guys oh. Oh. Hello. Hello. It is me you're looking for. I can see it in your eyes. I can see it in your smile. Oh. Sobrang tahimik dito guys. Bagay dito guys, pagtanda mo, nagre-retire ka sa iyong trabaho. Kasi tahimik dito. Yun ang gusto ng iba. Yung katahimikan ng lugar na to. Yan. As you can see, oh.
Let's walk around there.
Bawal ang magsampay mismo sa bawal.
Ikutin natin ang kapaligiran. Let's see. Maganda guys dito. Pag ano, gusto nyo bumili ng mga unit dyan, yan. Pwedeng pwede daw. Pero maraming restricted area, maraming bawal, at higit sa lahat, maraming pwedeng gawin.
Ito ihawan.
Oh. Pero ang ganda guys dito, tahimik. Bawal ang gimmick-gimmick dito. You see? Ayan na guys, pataas na tayo. Ano kaya ang pangalan ng building na to? So kanina doon tayo sa Amihan area, parking, smoking area rin doon. Wow, ang linis ng area na to guys. Oh. So very clean. Ang ganda. Ang ganda. Hindi ko lang talaga alam ang rules and regulation dito. Pero maganda talaga oh. As in. Guys, kunyari andun tayo kanina sa building na pinuntahan natin. Kung gusto nyo mag-ihaw, pwede kayong pumunta dito. Ayan oh, ihawan daw.
Malinis-linis na lang ihawan nila.
Oh. Grabe. <laughs> Dito ang ihawan guys. Pero ang bahay mo doon sa kabilang dulo. So maglalakad ka dyan. Dito ka mag-iihaw. Maganda. Pwede na rin mag-smoke dito pag may ihawan. Diyan ka ng table.
Ihaw ka dito, dala ka ng mesa, inuman din dito, hindi yung ihaw.
Ayun oh. Hindi, lagay ka ng mesa tapos inuman. Oo. <laughs> Guys, mapapansin nyo pag may ganyan. Yan oh guys. Pag may ganyan, yan na yung pagsisigarilyohan. Okay? Dito na naman tayo sa ibang area. Yan, may rotonda pa dito. There. Rotonda oh. Ang lawak guys. Super ganda. Ay, dalawang, hindi pag ano lang daw, empleyado.
Oo, empleyado.
Pag empleyado.
Pag empleyado. Hindi.
Pero pag hindi ka empleyado dito, ang mahal lang per night. Kung empleyado ka ng isang kumpanya dito, 2,000 lang per night. Ikot tayo sa rotonda, away. Rotonda nga, edi ikutin natin ng rotonda. Oh, may camera, may ano, CCTV oh.
Ayan na guys ulit ang senaryo natin dito. Yan o, umikot tayo sa rotonda. Rotondang rotonda. Magandang bumangking dito, no, dyan. <laughs> Gamit yung tok-tok. <laughs> Yan, oh. Mga unit dito. Tulad nung sa room kanina. Lala. So huge and beautiful here at Tagaytay. Oh, Tala. The Tala Building, Tala ni Sarah Geronimo. Atras tayo. And then the environment there. Yan. Yan lang ang mabibiew natin dyan dito. So beautiful ang area na ito. There. Meron din. So, this building is Diwa. Diwa Building. Meron din silang playground. Ayan o, playground for kids. Ito na yung mga kids. Papasok na ang mga kids. Let's play the ground. Ano naman yung red na yun? O, pwede naman tumawa. <laughs> Grabe. So quiet. Wow. May hanging bridge.
Siwag Building. Yan ang Siwag Building. Yun, nakalagay. Kundiman Building. Ito, may makopa. Masarap to, makopa. Ito, makopa, yan. Yan ang Siwag Building. May malaking puno. So huge and beautiful. Wow, sabi kasi may pool din dito eh. O yan yung dating pool. <laughs> Silipin natin yung pool. Ayan ang reminders. Ito na ang pool. Malinis naman.
Malalim ba dito eh?
Malalim to? 6. So, mukhang 6 nga. Medyo mainit na kasi alam. Nice pool.
Yun na, magsukulo na. Yung cap ko at saka goggles ko.
Ano sa kayo?
Kasi si Gabs ano, yung nag-walk siya, doon siya na-splash.
Ay, naligo na.
Kaya siya nakita ko.
Bumubulwak-bulwak daw, oh. Beautiful, oh.
Ayan o yung table na yan, no. Hindi, yan yung sinasabi ko. May mga table-table na ganyan. Kala ko cafeteria. Hindi pala, para lang siyang, ay, oo nga, oh. Oh, umaambon. Umaambon. <laughs> Mamaya na tayo pumunta dyan. Maganda sana, oh. Kaso umaambon, guys. That's the pool. Yan. So very beautiful. The scenery here is beautiful, guys. Going back na tayo, guys. Dito sa ating building. Here, see? At Harana. Yan tayo nag-ski. And elevator na tayo. Papasok na sa elevator. Oh, guys, umandar tayo ha. Maya-maya.
Dito na tayo.
Ah, dumating na agad. <laughs> Yeah, we are here na sa building kung saan tayo nag-check-in. Narinig niyo yung tumatawa doon? Lakas-lakas.
Siya, problema sa atin wala na to.
<laughs> Takbo! Yan, pasok na tayo. We are here na. Mamayang gabi na ulit tayo, guys. Maglalakad-lakad.
Hold up.